Gaano katagal nga ba ang hinintay ko bago ako nakaalis papunta rito sa New Zealand? Or gaano katagal yung naging process ko bago ako nakarating dito sa New Zealand? So ayun, SANAALL T V at New Zealand nga pala, laging proud Pinoy, pusong Pinoy. So ayun, uh, magsi- mag-share lang ako ng konting kwento at ng aking naging journey nung ako ay nagpa-process ng aking mga documents ng aking uh, uh, pagpunta rito sa New Zealand. So ayun, na-hire ako ng aking agency or ng aking employer uh, ng uh, November twenty twenty-two. So ayun, after no after kong ma-hire doon ako nagsimulang mag-requirements, mag-gather ng mga requirements, ng mga documents na kailangang isubmit. Then uh, nakapag nandun na rin kasama na yung process ng medical, nandun na. So ayun, nakaalis ako ng February twenty twenty-three. So ayun, uh, bali tatlong buwan yung tinagal ko. Kasama na dun yung paghihintay ng visa galing dito sa New Zealand, yung medical, yung pagre-requirements ko. So tumagal lamang siya ng tatlong buwan. Pero depende yan mga master sa uh, kung gaano kayo katagal magpa-process ng inyong mga requirements, kung gaano katagal maa-approve yung visa nyo ng New Zealand immigration. So ayun, sa mga naghihintay dyan ng visa, kapit lang, tiwala lang dahil darating din yan. So ayun, uh, lagi kong uh, pinapaalala na uh, trust the process. Huwag yung madaliin yung mga bagay-bagay kasi Uh, kung para sa inyo, para sa inyo talaga yan. So, ayun lamang, sana nakapagbigay ako ng konting tips at impormasyon kung gaano katagal ang naging process ko papunta rito sa New Zealand. SANAALL T V.